Hello guys, share ko lang sa inyo paano ako nagpaparami ng item dito sa Pet Simulator 99. Una sa lahat, dapat may dummy account ka para kung anong nakiklaim mo, nakiklaim din ng dummy account mo. For example, yung mga potion, enchant, tsaka mga prutas. Pati na rin yung mga ticket sa roleta na pwede kang makakuha ng huge. So, ito yung dummy account ko guys. Kunin natin yung mga reward na nakuha niya rin ngayong araw. So, may nakuha tayong 345 na item mula sa dummy account natin. So, yun guys, sinare ko lang yung technique ko paano magparami ng item dito sa Pet Simulator 99 para may idea lang kayo. Yun lang, salamat.